Panibagong mission na naman yung ikakasatuparan natin ngayong araw. Kaya tara, samahan nyo nga pala kami sa panibagong adventure na gagawin namin ngayong araw. Pupuntahan nga pala namin yung Bayabas River, Barangay of Casispalan, Province of Tagkawayan, Quezon. Ito nga pala yung daan papasok kung saan yung ruta namin. At pagkarating nga namin dito sa Barangay Tabason ay bumili nga pala muna kami ng mga rikado at lulutuin namin. At para pagkarating namin doon sa may destinasyon namin ay hindi kami magugutom. Ito nga pala yung pinakamahalaga sa lahat. Pag may pupuntahan tayo, huwag natin kalimutan na hindi tayo magdala ng pagkain dahil ito yung magbibigay lakas sa katawan natin para always on the go tayo sa mga lalakarin natin at sa mga trailway na dadaanan natin. So paano ba yan? Lalakbayin nga pala muna namin yung mahigit kalahating oras na biyahe simula dun sa may bayan hanggang dun sa may destinasyon namin.
Travel as you will, my favorite road. Oh, oh, oh. Ocean air is here. I see the
At habang binabaybay nga namin yung daan papunta doon sa may ruta namin ay umagaw pansin nga pala sa amin itong tubig na napakalinaw na nakaharang dito sa may daan na dadaanan namin. Ito nga pala yung ganap namin pagkarating namin dito sa may destinasyon namin. Nagtagkal nga pala muna kami ng mga gamit namin sa bag dahil lahat ng mga gamit namin ay naandito. Nagluto na nga pala kami para kahit papaano ay may laman yung tiyan namin. Medyo mahaba rin kasi yung biyahe namin, nasa kalahating oras din kaya nagutom kami. Kaya ngayon lulutuin muna namin to para makakain na rin kami.
Ito po ang aming dala, pansit pa to, with suka.
Dito nga pala kami kakain sa may tabing ilog para kahit papaano ay ma-enjoy namin yung paligid at habang pinagmamasdan yung pag-agos ng tubig. Ito na nga pala yung niluto namin lahat. Paano ba yan? Chibo ko na to. Tara, samahan nyo nga pala kami kumain sa may tabing ilog. At pagkatapos nga namin kumain habang nagkikwentuhan kami, bumuhos na nga pala yung malakas na ulan. Pero bale wala nga pala sa amin yan, rain or shine kami. Kaya saan kayo magpunta, maaraw man o maulan, ay on the go kami. Lubak-lubak na daan, mabato na daan, pero bale wala sa amin yan. Pag sinabing adventure, hindi mo kailangan mamili ng daan at pupuntahan. So paano ba yan? Liligo nga pala muna kami. Dito na nga pala namin uubusin yung oras namin. Salamat nga pala sa panonood at suporta. Hanggang sa muli. Salamat!